Abra,
Oh, Elizabeth, bakit?
may problema ba?
Wala. May kailangan lang akong asikasuhin na kaso sa Barangay Obispo.
Baka may maitulong ako.
Dito ka na lang.
Sigurado ka?
Ako na bahala dito. Pumasok ka na. Oh. Hindi ka pumasok. Mainit dito. Sige na.
Mag-ingat ka.
Ikaw naman ang ipapatumba ko sa mga tao. I'm sure ililigtas ka ni Abra at dadalhin ka niya sa hideout nila bilang espiya ko.
Pahinga ka muna. Kumain ka pag gusto mo. May alam akong lugar. Isang lugar na hindi mahahanap ni Josh.
J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa.